Ah, hello po, good morning po sa lahat. For today's video po mga kaibigan, akin pong ibabahagi sa inyo yung mga bagay na dapat po nating iwasan sa pagbili po ng mga biik na atin pong gagawin mga patabaing baboy o mga fattening po mga kaibigan. Dapat talaga kapag tayo po bibili ng mga biik na atin pong gagawin mga patabaing baboy, dapat quality po yung biik. Kasi po, ang atin pong purpose dyan ay for fattening. And kapag fattening naman po mga kaibigan, dapat atin pong ma-attain yung uh, pinakapataas na expected live weight po sa kanila pag-abot po ng uh, harvest date po ng mga kaibigan na three, three months to three point five months. So ngayon, ito po yung mga bagay na dapat niyo pong iwasan sa pagbili po ng mga fattening. Una, iwasan niyo pong bumili ng fattening na bagong walay pa lang. Example, ngayon po winawalay. So, day one, day two, day three, day four, day five, sa mga panahon na iyan, iwasan niyo pong bumili ng mga fattening na winawalay pa lang na o bagong walay o kakawalay pa lang. Kasi po, sa mga panahon na iyan, sila po ay nag-a-adjust pa lang. Sila po ay nag-a-adapt pa lang sa uh, sitwasyon na wala po sa katabi, hindi na, na hindi na po nakatabi yung kanilang inahing baboy po mga kaibigan. So, yung day one hanggang day five mga kaibigan, sa mga biik ng mga bagong walay, adjustment period pa po yan. So, prone po sila sa mga stress mga kaibigan. Kaya ang una po, iwasan niyo pong bumili ng biik na bagong walay. Pangalawa, iwasan niyo pong bumili ng biik na hindi po hybrid po mga kaibigan. Kasi po, kapag kayo po nagfa-fattening at saka yung binili yung biik po ay hindi po siya hybrid, kahit anong pakain mo ng feed sa kanilang mga kaibigan, yung kanya pong paglaki po ay mahina po talaga. Iba po yung paglaki ng hybrid na biik kumpara po sa hindi po hybrid na biik. Ngayon, kapag binili niyo po ay hindi hybrid, tapos yung pakain niyo po ay pareho lang pong papakain sa hybrid, mas mabilis lumaki yung hybrid kumpara po sa hindi hybrid mga kaibigan. So, isa yun pong dapat iwasan, yung mga hi- hindi po hybrid na biik po mga kaibigan. Yung mga hindi na, yung mga biik po na hindi hybrid ay bagay lang po yan doon po sa mga panglitsunin ng mga biik po mga kaibigan. So, yan po yung mga uh, di hybrid ay bagay lang po sa mga panglitson yan. Iwasan niyo po na bumili ng biik na hindi pa umabot ng forty days to forty-five days mula po ng ipinanganak o ten days to fifteen days after walay. Dapat tanungin niyo po mga yung mga seller kung ilang araw na ba yung biik mula po ipinanganak o ilang araw ng biik mula po nang iniwalay sa mga inahing baboy. Dapat sila po ay umaabot ng minimum days na forty days, maximum day of forty-five days. Kaya ang day one po natin na papapakain ng starter ay yung day forty-six kapag hindi po natin yung biik. Kasi po, sa mga panahon na iyan, yung biik po ay hindi na po prone to stress. Sila po ay naka-adjust na po sa mga panahon na wala po yung mga inahing baboy nila. So, malakas na po silang kumain, malakas na po silang uminom ng tubig. In, in short po mga kaibigan, yung mga biik sa mga panahon na iyan ay independent na po sila. Sila po ay pwede na pong mabuhay na sa kanilang sarili na po mga kaibigan. Na kumakain ng feeds, umiinom ng tubig, kumakain ng feeds, umiinom ng tubig, natutulog, ganon. Independent na po yung biik sa mga panahon na iyan na forty to forty-five days.
Pang-apat, iwasan niyo pong bumili ng biik na sakitin o dumaranas ng pagkabansot habang sila ay biik pa po mga kaibigan. Itanong niyo po sa seller kung yung biik ba ay mayroong kumpleto ba sa bakuna, kumpleto ba sa vitamins, at saka sa mga supplements, at saka kung hindi ba nagkasakit nung sila po'y dumididi pa lang sa mga inahing baboy. Importante po nating malaman yan. Kasi po, yung mga biik po na sakitin at saka dumadaan po sa pagkabansot mga kaibigan, sila din po ay mahinang lumaki pagdating po ng uh, fattening stage kapag sila po atin na pong inaalagaan po mga kaibigan. So yan po yung mga bagay na dapat nyo pong iwasan sa pagbili ng mga biik na inyo pong gawing mga patabaing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!